Mapagpalang araw, mga bata, ako si Teacher Lay. Tayo nang mag-aral at matuto. Work period 2 lesson, tayo'y bumilang. Ang pag-aaralan natin ay ang bilang apat. Apat. Four. Sila ang mag-anak na matulungin. Si Tatay Mando, si Nanay Marta, si Ate Mila, at si Marco. Sila ay nasa bukid. Marami silang tanim na mga halaman at may alagang hayop. Nasaan ang mag-anak na matulungin? Mahusay, sila ay nasa bukid. Mayroon silang mga aning, mais, mangga, at makopa. May alaga rin silang mga manok. Mga bata, bakit kailangang magtanim ng halaman at mag-alaga ng hayop? Tama! Upang meron tayong maani at hindi na natin kailangang bumili ng makakain. Sino ang nasa bukid? Mahusay, ang mag-anak na matulungin. Ilan ang miyembro ng mag-anak? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat ang miyembro ng mag-anak. Apat. A, P, A, T. Apat. Four. Ano ang kanilang ani? Mahusay! May ani silang mga mais. Ilan ang mga mais? Bilangin natin, mga bata. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat ang mais na ani nila. Apat. A, P, A, T. Apat. Four. Ano ang kanilang ani? Mahusay! May ani silang mga mangga. Ilan ang mga mangga? Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. May apat na mangga. Apat. Apat. A, P, A, T. Apat. Four. Ano ang kanilang ani? Mahusay! May ani silang makopa. Ilan ang mga makopa? Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. May apat na makopa silang ani. Apat. A, P, A, T. Apat. Four.
Ano ang kanilang alagang hayop? Ano ang kanilang alagang hayop? Mahusay! May mga manok silang alaga. Ilan ang mga manok? Isa, dalawa, tatlo, apat. May apat na manok silang alaga. Apat. A, P, A, T. Apat. Four. Bilangin natin ang nasa larawan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat ang miyembro ng mag-anak. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat ang mais nilang ani. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na makopa ang kanilang ani. Isa, dalawa, tatlo, apat. May apat na mangga silang ani. Isa, dalawa, tatlo, apat. May apat na manok silang alaga. Tig-ilan ang bawat ani at alaga nila? Tama! May tig-apat silang ani. Apat. A, P, A, T. Apat. Four. Paano sinusulat ang bilang apat? Pahilis, pahiga, at pababa. Ulitin nga natin, mga bata. Pahilis, pahiga, pababa. Magaling! Apat. A, P, A, T. Apat. Four. Anong bilang ang pinag-aralan natin? Mahusay. Apat. A, P, A, T. Magaling, mga bata. Four. Tignan natin kung kayo nga ay natutong kilalanin ang bilang na apat. Kulayan ng pula ang bilang na apat. Kulayan ng pula ang bilang na apat.
Mahusay! Nakilala ninyo ang bilang na 4. Tignan nga natin kung kayo natuto sa bilang na 1 hanggang 4. Isulat ang tamang bilang ng mga nasa larawan. Isulat ang tamang bilang ng mga nasa larawan. Apat na mais, isang manika, tatlong mansanas, apat na mangga, apat na makopa, tatlong maskara, dalawang mata, at apat na manok. Magaling, mga bata! Para sa inyong gawaing bahay, iguhit mo ang tatlong paborito mong prutas. Iguhit mo ang tatlong paborito mong prutas. Maraming salamat. Hanggang sa muli!